May restrictions ka.
Opo, meron.
Ano restrictions mo?
Hanggang dito lang po ako always.
Ah, hanggang dito lang. Hindi ka pwedeng hawakan dito.
Sa ilalim po pwede, pero hanggang dito lang po talaga.
Hanggang dito. Pwede kang halikan sa leeg.
Pwede po.
Pwedeng may tongue to tongue. Wala.
Bawal po.
So, pwede kang halikan sa likod.
Pwede po.
Pwede kang halikan dito.
Pwede po.
Dito.
Pwede.
Pwede kang halikan sa butt.
Ayoko po.
Ay, hindi ka pwedeng hawakan sa butt.
<laughs> Pwede po.
Hindi ka pwedeng tapikin.
Pwede naman po 'pag kailangan sa eksena.
<laughs> Pwedeng lamas-lamas yung butt mo. Yung ganong pisil-pisilin lang.
Pwede naman po, 'pag subtle lang, 'wag naman yung grabe, parang pang ano.
Pwede. Wag naman yung grab. Pero yung itatouch dito yung puson mo, yung dito sa, yung sa ilalim ng pusod, pwede yon.
<laughs> Pwede.
Pwede.
<laughs> Pwede naman po.
Wag lang itouch yung kipi.
Wag po.
Wag. Eh, paano kung tumapat yung ganon?
Hindi.
Yung mukha ng lalaki sa kipi.
Ayun na.
Okay lang. Wag lang idadaen.
'Pag nadala na <laughs> 'wag naman po.
Wag na itapat.
Ay, paano magagawa ni
Hindi kasi, hindi syempre kasi, di ba may mga eksena talaga na parang ano, ayoko na yung strip, halay na eh.
Eh.
Yung parang ganon, di ba?
<chuckles> Opo.
May mga ganon, pinagpapawisan ka. <laughs> Pinagpapawisan din ako sa pinagpapawisan.
Pinagpapawisan ako.
Hindi, pero may mga ganon, okay lang.
<laughs>
Kasi hindi naman maiwasan eh. Yung iba kasi parang nakatapat na parang dinadaya, pero hindi naman talaga nakadante.
Opo.